Minsan may mga uod kasi ito eh. Nakangapit bahay na eh, napupunta doon sa kabilang bakod oh. Di na kasi bumalik si kabayang ano eh. Kiat. Ayun, kabayang Kiat. Japan Kiat TV. Kung napanood mo ito, puntahan mo na ito, kunin mo na itong mga tanglad na itong napakarami para sa litson mo. What's up mga kababayan? Kumusta po kayo? Sa mga kababayan natin na nandyan sa Pilipinas at sa mga kapwa ko po OFW na nasa iba't ibang sulok ng mundo. Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po. Ngayong araw po mga kababayan, eh, nagpaplanuhan ko na pong palitan o bunutin na itong aking mga talong dito sa aking munting garden. Dahil sa hindi na po umuobra yung mga talong ko pong tanim, yung mga bunga niya hindi na lumalaki ba. Matagal na po ito mga kagaya ng mga ito. Nabansot na siya, kaya siguro sa panahon kasi nag-iiba na naman ang panahon, lumalamig na naman mga kababayan dito sa Japan. Kaya hindi na umuubra tong mga talong, itong mga pananim na gulay na para sa nabubuhay lamang sa mainit. Ngayon, pinagpaplanuhan kong palitan itong mga talong na to, bubunutin ko na. Papalitan ko ngayon ng mga gulay na nabubuhay sa lamig. Kagaya ng broccoli. Yan ang pinagpipilian ko, pinag-iisipan kong ipalit dito sa mga gulay ko na ito, itong mga talong na to. Kasi mga kababayan, hindi na talaga lumalaki oh. Yung iba nagkakanda ano na eh. Sira-sira na. Ano na kasi ito? Pang ilang bunga na ito. Sunod-sunod yung bunga nito nung nakaraan, kaya sabi ko, wala na, pawala na ito. Patapos na kumbaga, kaya papalitan ko na. Bubunutin ko na ito mga ito. Broccoli o kaya repolyo. Yan siguro ang pwede kong ipalit dito kapag pag natanggal ko ng mga ito. Mga gulay na nabubuhay sa lamig, yun ang ipapalit ko dito.
Kaya siguro mga bukas o mamaya pupunta ako dun sa tindahan ng mga gulay ng mga pananim. Maghahanap ako kung ano ang pwede kong maipalit dito sa aking taniman, maliit na garden. Mangunguha na rin po ako ng gabi. Uubusin ko na tong gabi na to. Kaya gugulayin ko. Total, hindi naman siya lumago mga kababayan eh. Kumpara nung nakaraang taon, ang lago nitong gabi ko na ito eh. Hanggang doon, pero ba't ngayon hindi siya masyadong lumago? Pinag-iisipan ko na rin mga kababayan itong mga mani na ito. Pag nabunot ko na ito, papalitan ko na naman ng gulay. Mga gulay na ano, nabubuhay sa malamig ba? Para magtuloy-tuloy itong mga gulay na pwedeng itanim dito sa aking, kumbaga hindi mabakante itong aming munting garden. Minsan may mga uod kasi ito eh. Ngayon, gagataan ko naman ito para may pangulam kami. Ito pong tanglad ay masyadong makapal. Nakangapit bahay na eh, napupunta doon sa kabilang bakod oh. Baka ako mareklamuhan kaya bubunutin ko na eh, bubunutin. Puputulin ko na yung lahat ito para kung kumapal pa man ulit siya, at least matagal na naman bago. Kasi maselan yung mga kapitbahay namin dito mga kababayan, baka mareklamuhan ako eh. Ayaw nila ng ganito eh. Yung umaapaw yung ano, mga tanim sa kabila.
Ganito lang po lagi ang ginagawa namin dito. Pag kumakapal na itong tanglad na ito, pinuputol lang namin para after maputol, pag maganda na naman ang panahon, mainit na naman, tumutubo na naman siya ulit. Pabalik, pabalik-balik lang. Yun. Di na kasi bumalik si kabayang ano eh. Kiat. Japan Kiat TV. Kasi binibigay ko dati sa kanya mga kababayan dahil sa may litsunan siya. Tama-tama to sa paglilitson niya. Ay, sabi ko sa kanya, pag may time ka, puntahan mo dito, kunin mo ito kasi kumapal na naman ulit. Ngayon, Kabayang Kiat, Japan Kiat TV. Kung napanood mo ito, puntahan mo na ito, kunin mo na itong mga tanglad na itong napakarami para sa litson mo. Yan. Hindi ko na na pupuntahan tong likod na ito eh. Oh. <laughs> Anong nangyari dito sa ano ko? Yung kangkong na binabad ko sa tubig, kala ko naman uubra eh. Napuno na lang ng uod, inubos ng uod yung ano eh, mga dahon. Pero nung umpisa, makapal ang dahon nito. Sabi ko, kahit na malamig ang panahon, hindi mabubuhay ang kangkong. Sabi ko, ibababad ko lang sa tubig. Tapos ipapasok ko sa loob para magtuloy-tuloy ang dahon niya ba, makakagulay-gulay pa rin. Pero medyo mahirap buhayin pala ang kangkong sa malamig talaga. Ito na mga kababayan, oh. Yung mga tanglad na pinagmakapal to dati. Maapaw dito hanggang doon, oh. Pinagpuputol ko na. Pero tumubo na naman ulit, oh.
Pero hindi na ito magtatagal mga kababayan. Ano na to eh. Ano ngayon? September, October, November, malamig na naman. Wala na to, hindi na to ubra. Mamamatay na ulit ito. Magda-dry na naman ito. Pero andyan lang yan. Nahayaan ko lang yan. Para pag umabot na naman ang mainit na buwan, tubo ulit yan, kapal ulit yan. Hanggang dito to eh. Ito. Kabayan Kiat, Japan Kiat TV. Punta ka na dito. Kunin mo na itong mga tanglad na eh pinutol ko para may magamit ka ulit sa litson. Sa paglilitson mo. Naharangan ko ito mga kababayan kasi yung pusa, pumapasok dito yung pusa eh. Pag nakapasok siya doon, siya nagdudumi sa loob. Ginagawa niya CR yung aming garden. Okay mga kababayan, hanggang dyan lang lamang po ang aking maikling video ngayong araw. In-update ko lang kayo para sa susunod eh magpapalit na ako ng mga tanim na gulay. Yan, mga yan, tatanggalin ko na. Pati itong kamote, siguro mga 2 buwan pa. Patagal-tagalin ko pa pa. Kasi last year, mga bandang November ko na ito hinarvest, binunot namin, may mga laman. Kaya mga ganyang buwan siguro bunutin ko na rin ito, papalitan ko na. Okay mga kababayan, maraming salamat po sa pagsama niyo muli dito sa aking maikling vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi mga kababayan. Hanggang sa muli. Japan Kiat TV, kunin mo na ito, ang dami oh.